Para sa akin po, kung inyong kukumputin ang involved dito ay itong pinakamalaking pagnanakaw sa kasaysayan ng Pilipinas ng uh, pondo ng publiko.
Ang uh, pagbibitiw ni uh, Speaker Martin Romualdez, ano ho bang masasabi po ninyo? Tama ho ba ang uh, kanyang uh, nagiging desisyon na bumaba uh, bilang Speaker of the House?
Tama po yung kanyang desisyon uh, na magbitaw sapagkat ang buo pong uh, House leadership sa kanyang pamumuno ay naging suspect na dito po sa malawakang uh, flood control scandal o yung tinatawag nating uh, floodgate. Sapagkat para sa akin po, kung inyong kukumputin ang involved dito ay itong pinakamalaking pagnanakaw sa kasaysayan ng Pilipinas ng uh, pondo ng publiko. Ngunit sana po ay sinsero ang kanyang pagbibitaw. Otherwise, ay ang mangyayari po dyan eh, kung siya pa rin ang nag-humihila ng mga sinulid dyan o he's pulling the strings behind the scenes, ay same dog, different collar lang po ang mangyayari dyan.